Huwag mong ilalagay ang pera mo sa bangko. Sinasayang mo lang ang pera mo. Alam mo ba na kung magkano lang ang kikitain mo sa 100,000 pesos sa typical na bank? 1,000 lang kada taon. Kulang pa pambayad ng kuryente o kahit pambili ng bagong Nike shoes. Pero kung ilalagay mo sa digital bank, pwede kang kumita ng 6,000 pesos na interest kada taon. At di mo pa kailangan magnegosyo o magpuyat sa side hustle. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya make sure to watch the full video. The problem with traditional bank. Sanay tayong ilagay ang pera natin sa mga kilalang bangko. Safe nga, oo, pero kung tutusin, halos hindi naman siya lumalago. Yung 100,000 pesos mo, after one year, naging 101,000 pesos lang. Samantalang presyo ng kuryente, pamasahe at kape, sobra ang tinaas. Ganito yan, kaibigan. Ilalagay mo ang pera mo sa bangko, tapos sila ipapautang nila sa iba. Sila ang kikita ng 10%, ikaw bibigyan ng 1%. Parang ikaw ang nagpahiram, pero sila ang yumayaman. Habang natutulog ka, ginagamit ng bangko ang pera mo para kumita sila. Paggising mo, wala kang dagdag. Sila lang ang nakabonus. At dahil may branch, staff, aircon, renta at kung ano-ano pang gastos, syempre, maliit lang ang napupunta sa'yo bilang depositor. Kaya tandaan mo to, ang pera mo hindi dapat natutulog, dapat nagtatrabaho rin yan para sa'yo. How digital bank works. Ngayon, dumating na ang digital banks, ang modernong paraan ng pag-iipon sa panahon ng cellphone at Wi-Fi. Walang branch, walang pila, at lahat ginagawa mo direkta sa app mo. Hindi mo na kailangan mag-leave sa work para mag-deposit o mag-withdraw. Isang tap lang, ayos na. Walang "next please" o guard na mag-good morning sa'yo. Tapos tinitignan yung tsinelas mo kung pang bank approved. Dahil wala silang physical branches, wala ring bayad sa renta, kuryente o staff na buong araw naka-aircon. Ang tipid nila sa gastos, ibinabalik sa atin bilang mas mataas na interest rate. Parang online shopping lang yan, kaibigan. Mas mura kasi walang rent, walang cashier at walang janitor na kailangang sweldohan. Kaya yung natitipid nila, sila mismo ang nakikinabang. At ikaw din syempre, kasi mas mura at mas sulit ang presyo online. Ngayon, baka itanong mo, "Okay Kuya Ben, alin-alin ba ang mga digital banks na pwede kong subukan?" Eto, may ilan akong mga solid na examples na kilala at legit dito sa Pilipinas. Maya Bank, up to 4% interest. Plus, dagdag pa kapag sinasabayan mo ng missions o in-app activities. CIMB Bank, nasa 2.5 hanggang 2.6% Steady at trusted. Uno Bank may 3% to 3.5 base rate. Pero kung gusto mo ng time deposit, umaabot na ng 6%. SeaBank, nagbibigay ng around 4% promo rate. Maganda rin pang short term kapag nag-iipon ka. GoTyme Bank, up to 5% rewards. Lalo na kung ginagamit mo sa daily spending o savings goals. Iba-iba man ang rates, pare-pareho ang idea. Mas mataas ang tubo kaysa sa traditional banks at mas madali pang gamitin. At lahat, digital lahat. Madali mong ma-check kung magkano na ang kinikita ng pera mo. Wala nang passbook, wala nang pila. Isang bukas mo lang ng app, kita mo na kaagad kung magkano na ang tubo mo. Parang nag-level up lang ang pag-iipon mo. Mas mabilis, mas transparent, at hindi mo na kailangan lumabas ng bahay. The secret weapon, high interest savings. Ito ang sikreto ng digital banks, high interest savings. Dito nagsisimula ang totoong tubo ng pera mo. Let's do the math. Kung ilalagay mo ang 100,000 pesos mo sa traditional bank, 1% lang interest na 1,000 pesos lang ang tubo mo sa isang taon. Pero kung digital bank na may 6% interest, 6,000 agad ang dagdag sa loob ng isang taon. 6,000, my friends. Eh kung bawat taon mo ginagawa yan, may extra ka ng pang MP2, pang invest o pang treat sa pamilya mo. Hindi mo na kailangan mag-sideline. Interest pa lang, kumikita ka na. At kung compounded pa, ibig sabihin, yung tubo mo, kumikita pa ng tubo. In 5 years, pwede na maging 134,000 ang 100,000 pesos mo sa 6% interest. At kung every month, nagdadagdag ka pa ng savings mo kahit 1,000 o 2,000 pesos lang, mas lalaki pa lalo yan. Kasi hindi lang interest ang lumalago, pati yung principal mo. Parang snowball yan, paunti-unti sa una, pero pag tuloy-tuloy kang nag-iipon, lalaki ng lalaki ang tubo mo taon-taon. Just imagine, pag umabot na sa 200,000 pesos ang ipon mo, pwede ka nang kumita ng 12,000 pesos sa isang taon. Wala ka pang ginagawa. Ibig sabihin, habang mas lumalaki ang ipon mo, mas lumalaki rin ang kita ng pera mo para sa'yo. Walang dagdag na trabaho, walang overtime, puro diskarte lang sa ipon, pero lumalago ng parang may sariling negosyo. Maximize earnings with smart habits. Ngayon, kung gusto mong mapabilis ang paglago ng pera mo, sundin mo tong mga simple pero matitinding diskarte ni Kuya Ben. 1. Automate your savings. Mag-set ng auto-transfer tuwing araw ng sweldo papunta sa digital bank mo para kahit busy ka, tuloy-tuloy pa rin ang ipon. Kung kaya mo mag-auto-add to cart, kaya mo ring mag-auto-save. Hindi mo na kailangang isipin kada buwan. Automatic na lumalago ang pera mo. Parang may invisible version mo na nag-iipon para sa future mo. 2. Avoid withdrawals. Kapag hugot ka ng hugot, walang tubo, my friend. Hayaan mo mag-compound ang interest mo. Doon nagiging malaki ang maliit.
Free, join missions and promos. Sa mga digital banks tulad ng Maya o GoTyme, may mga challenges o promos na nagbibigay ng cashback, rewards o dagdag interest rate kapag active ka. Libre pera yan, bes. Sayang kung hindi mo sasalihan. Kung nag-i-enjoy ka nga sa online games, mas maganda to kasi pera ang reward. 4. Reinvest your interest. Huwag mong i-withdraw agad ang pera mo. Ibalik mo sa account yung kinita mo para snowball effect ang growth. Maliit man sa simula, pero dahil consistent ka, lalaki rin yan sa dulo. Paunti-unti pero tuloy-tuloy. Yan ang disiplinang kailangan para yumaman. Risks and reminders. Siyempre, my friends, huwag puro hype. Kahit maganda ang tubo, may mga bagay pa rin dapat mong bantayan. Bago ka maglagay ng pera sa digital banks, siguraduhin mo muna na ligtas at legit ang pinapasukan mo. Kaya eto, sundin mo tong mga simpleng paalala para hindi masayang ang pinaghirapan mong ipon. Siguraduhin na PDIC insured ang digital bank mo. Up to 500,000 pesos ang covered. Para kung sakaling may aberya, protektado pa rin ang ipon mo. Mag-download lang ng official apps. Huwag basta link na pinapadala sa chat o email. Maraming fake apps at phishing ngayon, kaya laging doblehin ang pag-iingat. Basahin ang terms and conditions. Yung 6% interest rate, madalas promo lang o may required balance at activity. Alamin mo kung kailan mag-e-expire para hindi ka mabigla. Mag-diversify. Huwag mo ilagay lahat sa isang bangko. Mas okay kung may 2 to 3 digital banks ka. Para kung may magbago, safe pa rin ang pera mo. Hindi porket mataas ang interest ay mapagkakatiwalaan na agad. Kaya research muna bago mo hulugan ng dugot pawis mong ipon. Tandaan mo, mas masarap ang tubo kapag alam mong ligtas at legit ang pinapasukan mo. Ang pera parang halaman, kung alam mo kung saan itatanim, lalago yan. Pero kung iiwan mo lang sa 1% na bangko, malalanta at mauubos sa inflation. Kung may 100,000 pesos ka ngayon, huwag mo hayaang matulog sa bangko. Gisingin mo, palaguin mo, at hayaan mo ang pera mo ang kumayod para sa'yo. Ang tunay na diskarte, hindi puro trabaho. Marunong din magpalago ng ipon. Ikaw, kaibigan, gusto mo bang subukan ang digital bank?